May nangyari lang sa kalangitan sa ibabaw ng China at hindi pa handa ang dalawang pinakamalaking tagagawa ng sasakyang panghimpapawid sa mundo. Walang press conference. Walang Hollywood-style unveiling. Isang tahimik na twelve thousand kilometrong pagsubok na flight na yumanig sa industriya ng aviation sa kaibuturan nito. Ang sasakyang panghimpapawid? Ang C nine twenty-nine ng China. Isang bagong-bagong wide-body jet na binuo ng Comac na nagmula sa kahina-hinalang prototype tungo sa potensyal na world-class na banta sa isang hakbang. Sa loob ng mga dekada, ang long-haul market ay pagmamay-ari ng Boeing at Airbus. Ang ng sasakyang panghimpapawid, ang seven eighty-seven Dreamliner at A three fifty, ay namumuno sa kalangitan na walang tunay na kalaban. Ngunit ngayon, ang monopolyong iyon ay hinahamon at hindi ng isang startup, ng isang kapangyarihan ng aviation na suportado ng estado na may mga ambisyon sa mundo. Ang C nine two nine ay hindi isang panrehiyong jet. Hindi ito murang imitasyon. Isa itong full-scale, intercontinental na sasakyang panghimpapawid na idinisenyo upang lumipad ng higit pa, magdala ng higit pa, at mas mura kaysa sa anumang maiaalok ng Boeing o Airbus. At sa taong ito, hindi na ito theoretical. Lumilipad ito. Kung mahilig ka sa mga totoong kwento na pumutol sa pag-ikot ng P R at inilalantad ang laban para sa pandaigdigang tech na pangingibabaw, pindutin ang like button para mapalakas ito sa mas maraming tao. At mag-subscribe na kung gusto ng higit pang walang fluff deep dives tulad nito. Ano ang susunod? Sabihin na nating hindi magugustuhan ni Boeing. Limang taon na na ang nakalilipas. Ito ay parang science fiction. Ang China, isang bansang umaasa pa rin sa mga Western engine at avionics, ngayon ay naglalagay ng isang wide-body na sasakyang panghimpapawid na maaaring lumipad ng walang tigil mula sa Beijing hanggang Chicago na may kapasidad na two hundred eighty-one pasahero at naglalayong magkaroon ng ganap na kontrol sa domestic sa mga bahagi nito. Hindi maiisip. Hanggang ngayon, nagsimula ang proyektong C nine twenty-nine bilang joint venture sa Russia, ah, na binansagan bilang C R nine two two nine, kung saan ang China ang nagbibigay ng pera at production at ang Russia na nagbibigay ng kadalubhasaan sa aerospace. Ngunit pagkatapos ng digmaan sa Ukraine at tumataas na tensyon sa pagbabahagi ng teknolohiya, bumagsak ang partnership. Inaasahan ng lahat na mamamatay ang proyekto. Sa halip, kinuha ng China ang buong bagay. Ni-rebrand nila ito bilang C nine two two nine. Sinipa ang pag-unlad sa sobrang pagmamadali at sinimulang palitan ang mga banyagang bahagi ng mga alternatibong lokal. Avionics, pinalitan, disenyo ng airframe, itinayong muli, mga daanan ng certification, na-overhaul.
Sa huling bahagi ng twenty twenty-three, handa na ang unang modelo ng paglipad at noong unang bahagi ng twenty twenty-five, naiulat na nakumpleto nito ang isang twelve thousand kilometrong intercontinental test flight, isang simboliko at madiskarteng sampal sa mukha sa kanlurang domination. Ano ang pinaka nakakagulat? Hindi ito minadali, ay ay sinadya, tampak, at mga taon sa paggawa. At ang mensahe ay hindi maaring maging mas malinaw. Ang panahon ng Boeing at Airbus calling the shots ay tapos na. May bagong kalaban sa langit. I rewind sa twenty sixteen. Habang ang mundo ay nakatutok sa paglulunsad ng Boeing seven eighty-seven at pagpapalawak ng Airbus sa production ng A three fifty nito, may tahimik na nag-ugat sa isang conference room sa Shanghai. Isang magkasanib na anunsyo na tinalikuran ng karamihan sa mga Western analyst. Ang Russia at China ay nagtutulungan upang bumuo ng isang wide-body jet, ang C R nine two nine, isang bagong sasakyang panghimpapawid na may long-haul na ambisyon, dalawahang bandila, at isang mission, ang sumira sa duopoly. Sa papel, ito ay may perpektong kahulugan. Ang United Aircraft Corporation ng Russia, U A C, ay nagkaroon ng ilang dekada ng karanasan sa aerospace engineering. Ang Comac ng China ay nagkaroon ng walang kaparis na antas ng industriya at pagpopondo ng gobyerno. Hinahati nila ang mga responsibilidad. Ang Russia ang magdidisenyo ng aerodynamics at mga makina. Ang China ang hahawak sa production at panghuling pagpupulong. Magkasama, nanangako sila ng mahigit two billion sa proyekto. At sa likod ng mga saradong pinto, mabilis na tumataas ang bilang na iyon. Ang kanilang target? Ang parehong merkado ng Boeing's Dreamliner ay nakalock. Long-range twin-aisle jet na may kakayahang magsagawa ng mga intercontinental mission. Isipin ang Beijing hanggang London, Moscow hanggang L A. At saglit, mukhang totoo ang plano. Tahimik itong sinusubaybayan ng mga Western firm, kabilang ang Safran, G E at Honeywell. Naglabas pa ang pamunuan ng Boeing ng memo na babala ng mga umuusbong na banta mula sa mga hindi traditional na manlalaro. Ano ang hindi nila alam? Ang memo na iyon ay parang hula. Ngunit noong twenty twenty-two, nasira ang alyansang iyon. Ang digmaan sa Ukraine ay nasira hindi lamang mga hangganan, ngunit ang mga timeline ng aerospace. Habang humihigpit ang mga parusa ng kanluran sa Russia, huminto ang partnership ng C R nine two nine. Ang U A C ng Russia, biglang nasa ilalim ng pressure na tumuon sa mga platform ng militar, ay hinila ang mga pangunahing inhinyero mula sa programa.
Nadulas ang mga timeline. Huminto sa pagsagot ang mga email. Huminto sa pagdating ang mga bahagi. Pagkatapos ay dumating ang tunay na bali. Isa na walang kinalaman sa politika at lahat ng bagay na may kinalaman sa kapangyarihan. Gusto ng China ng access sa proprietary engine tech ng Russia, kabilang ang maagang high bypass na mga disenyo ng fan na nilalayong kalabanin ang G-Gen X. Sinabi ng Russia na hindi. Nasira ang mga pag-uusap sa I P. Ang mood ay lumipat mula sa pakikipagtulungan tungo sa pag-iingat. Ang pangarap na proyekto ay naging isang panganib sa pambansang seguridad. Kaya noong huling bahagi ng twenty twenty-two, umalis ang Russia. Bumuntong hininga si West. Ibinasura ng mga strategist ng Boeing ang programa bilang dead on arrival. Ang aviation media ay nagpatakbo ng mga obituaryo para sa C R nine two nine na tinawag itong isa pang biktima ng geopolitics. Ngunit narito ang walang nakitang paparating. Hindi iniwan ng China ang sasakyang panghimpapawid, ni rebrand ito. Ang C R nine two nine ay tahimik na naging C P A. At sa halip na bumagal, bumilis ang Comac. Mas maraming hiring, mas maraming pondo, mas maraming control. Hindi na lang gumagawa ng eroplano ang China. Gumagawa na ito ng ganap na independyenteng aviation ecosystem. At noong kalagitnaan ng twenty twenty-three, nagsimulang tumulo ang mga bulong. Sinimulan na ng Comac na i-retool ang disenyo ng fuselage, kumuha ng mga bagong domestic composite at muling pagsasaayos ng mga workflow ng certification sa Civil Aviation Administration of China, C A C, upang tumugma sa mga international na protocol. Limang taon lamang ang nakalipas. Karamihan sa mga eksperto ay naniniwala na ang China ay hindi makakagawa ng isang malawak na katawan kung wala ang Russia. Ngayon, sila ay bumuo ng isa sa katahimikan at sa kanilang sariling mga tuntunin. Matapos ang paglabas ng Russia, marami ang nag-akala na ang China ay tupi. Sa halip, nagdilim ang Comac at nagsimulang magtrabaho. Ang pagbabago ay hindi malakas, ito ay systemic. Tahimik na nag-inject ng bagong kapital ang gobyerno ng China, pinalawak ang R at D footprint ng Comac sa Shanghai at Chengdu, at muling nagtalaga ng mga nangungunang inhinyero mula sa mga division ng military aerospace. Dos-dose ng mga bagong supplier, marami ang pag-aari ng Estado, ay inilunsad sa isang misyon na ginawang one hundred percent mabubuhay ang C nine twenty-nine nang walang suporta mula sa ibang bansa. Hindi lang nila sinusubukang palitan ang mga bahagi. Gumagawa sila ng isang ganap na bagong pang-industriya na gulugod.
Sinasabi ng mga tagaloob na noong huling bahagi ng twenty twenty-three, nakagawa ang Comac ng isang gumaganang mock-up ng buong fuselage cross-section ng C nine twenty-nine na kumpleto sa mga pagbabago sa estruktura na ginawang posible ng pinakabagong composite molding technology ng AVIC, na dati ay ginamit lamang sa mga drone ng militar. Kahit na ang mga tagaloob ng Boeing na nagsasalita ng hindi nagpapakilala ay umamin na ang bilis ay hindi inaasahan. Sinabi ng isang opisyal ng C A A sa mga panloob na regulator, ang layunin ay hindi makipagkumpetensya. Ang layunin ay alisin ang dependency ng permanente. At iyon nga ang nangyari. Ang mga tagabigti ng Western Avionics na minsang inilagay sa S nine twenty-nine blueprint, tulad ng Honeywell at Rockwell Collins, ay tahimik na pinalitan. Ang mga kumpanyang Tsino tulad ng AVIC Avionics at ang Shanghai Aircraft Design Institute ay ibinigay ang mga control. Lahat mula sa navigation system hanggang sa mga flight control computer ay nagsimulang lumipat papasok. At sa mas malalim na pagtingin mo, mas naging halata ito. Hindi na ito pinagsamang proyekto. Ito ay isang soberanong programa. Habang ang mga mamamahayag ng aviation ay abala sa pagsubaybay sa mga pagkaantala sa produksyon sa Boeing at mga bottleneck ng certification sa Airbus, literal na lumipad sa ilalim ng radar ang pag-unlad ng Comac. Sa halip na marangya P R, gumamit ang China ng pamilyar na diskarte, bumuo ng tahimik. Pagkatapos ay gugulatin ang mundo. Noong unang bahagi ng twenty twenty-four, ipinakita ng satellite imagery ang bagong aktibidad sa pasilidad ng pagsubok sa Zhangjiang ng Comac, kabilang ang mga pagbabago sa runway at pagpapalawak ng hangar na sapat na malaki upang ma-accommodate ang isang wide-body frame. Una nang ipinalagay ng mga analyst na ito ay para sa isang variant ng C nine nineteen. Nagkamali sila. Pagsapit ng kalagitnaan ng twenty twenty-four, ang mga insider leaks ay nagmungkahi ng mga pagsubok sa pagsasama ng subsystem na nagsimula, kasama ang mga maagang unit ng pamamahagi ng kuryente at mga control sa kapaligiran na live na sinubok sa mga modular rig. Ay mga ito ay hindi mga modelo. Ang mga ito ay mga functional system na tinutulad ang mga tunay na condition sa paglipad. Ang isang leaked internal na ulat mula sa AVIC, na kalaunan ay na-scrub, ay nag-claim na ang cabin pressure regulation system ng C nine twenty-nine ay pumasa sa mga threshold ng stress na ten percent na mas mataas kaysa sa kinakailangan sa ilalim ng I C A O long-haul standards. At habang wala pang buong prototype na lumilipad, ang mga bahagi ng C nine twenty-nine ay nasa eroplano na, na inilagay sa binagong C nine nineteen testbed upang mangalap ng data ng paglipad nang hindi inaalerto ang pandaigdigang media.
Sa puntong ito, kahit na ang mga Western defense analyst ay nagsimulang bumulong ng isang bagong parirala, hindi na ito vaporware. And just like that, nag-shift ang salaysay. Ang dating nakita bilang isang sobrang ambisyoso na proyektong papel ay tinatawag na na ngayon na pinakaseryosong non-Western wide-body challenge sa kasaysayan ng aviation. Hindi dahil lumipad na ito, ngunit dahil mas malapit ito sa sinumang nangahas umamin. Ito ay hindi lamang isang pinalaki na C nine nineteen. Ang C nine twenty-nine ay isang clean sheet wide-body na disenyo na ginawa upang direktang makipagkumpetensya sa Boeing seven eighty-seven at Airbus A three fifty. Hindi lamang sa laki ngunit sa teknolohiya, kaginhawahan at halaga ng pagmamay-ari. Ang wingspan nito ay umabot ng malapit sa sixty-five metro, mas mahaba kaysa sa Dreamliner. Ang lapad ng cabin ay higit sa five point five metro, na nagbibigay sa mga airline ng higit na kakayahang umangkop para sa mga pagsasaayos ng upuan. Mula sa maluwag na siyam na magkatabi na ekonomiya hanggang sa mga premium na layout ng cabin na na-optimize para sa matas matagal na pagkapagod. Ngunit ang laki ay hindi ang headline. Ang istruktura umde. Higit sa fifty percent ng airframe ng C nine twenty-nine ay ginawa mula sa mga composite ng carbon fiber. Iyan ay isang dramatikong paglukso mula sa naunang sasakyang panghimpapawid ng Comac at mas mataas pa ng bahagya kaysa sa A three fifty. Idagdag pa dyan ang isa pang fifteen percent na nilalaman ng titanium sa mga pangunahing lugar na nagdadala ng pagkarga. At tumitingin ka sa isang jet na ginawa para sa kahusayan ng gasolina, paglaban sa kaagnasan, at tibay sa mga ultra-long haul na mga ruta. Sa loob ng balat, ang mga bagay ay nagiging mas kawili-wili. Ang sasakyang panghimpapawid ay magtatampok ng mga matalinong avionics na may adaptive digital flight display, ambient cockpit lighting, upang mabawasan ang pilot strain, at isang real-time system monitoring suite katulad ng kung ano ang pinasimunuan ng seven eighty-seven, ngunit nabalitaan na pinalawak ang diagnostic bandwidth sa mga hydraulic, electrical, at thermal system. Pagsasalin, ang mga airline ay nakakakuha ng predictive maintenance at mas mababa ang hindi planadong downtime. Dalawa sa pinakamahal na pain point sa mga modernong fleet. Tapos may cabin. At dito hindi nagpigil ang Comac. Nakatuon ng husto ang mga designer sa karanasan ng pasahero, kasama ang mga materyales sa pagbabawas ng ingay, adaptive L E D lighting, at modular seating options na idinisenyo upang umangkop sa mga pangangailangan ng parehong Chinese domestic carrier at international partner. Ang mga leaked rendering is nagpapakita ng mas malalaking bintana, mas malawak na mga pasilyo, at interior layout na iniulat na inspirasyon ng parehong minimalist na disenyo ng A three fifty at ng ergonomic na puwang ng upuan ng Embraer. At narito ang kicker. Ang antas ng pagbabagong ito ay inihahatid sa halagang inaasahang fifteen hanggang twenty percent Na mas mababa kaysa sa Boeing o Airbus equivalents, lalo na para sa Belt at Road-aligned markets. Ito ay hindi lamang isang technical na panalo, ito ay isang pang-ekonomiyang sandata. Ang C nine twenty-nine ay hindi lamang itinayo sa China, ito ay protektado sa China. Ang pangwakas na pagpupulong ay nagaganap sa loob ng Shanghai Pilot Free Trade Zone, isang pasilidad na kasing dami ng geopolitical firewall dahil ito ay isang linya ng pagmamanupaktura. Bakit doon? Dahil ang F T Z ay nagbibigay ng COMEC tax exemptions, mas mabilis na import-export clearance, at marahil ang pinakamahalaga, ganap na kontrol sa data at intelektual na ari-arian. Ay mga kumpanya sa kanluran ay hindi maaaring maglakad-lakad lamang at mag-snoop. Ang international na pangangasiwa ay minimal at bawat bolt na nakabukas, bawat bahagi na nascan, ay nananatili sa loob ng digital na hangganan ng China. Hindi aksidente. Ang sasakyang panghimpapawid na ito ay hindi lamang nilalayong lumipad. Ito ay sinadya upang kumatawan sa full-spectrum aerospace soberanya. At ang mga implication ay lumalalim. Yung mga linya ng pagpupulong ay naka-embed ng mga robotics na binuo sa loob ng bansa, na sinasabing may kasamang A I-assisted inspection system na nag-scan para sa part, mga microfracture at stress sa pagkapagod sa mga composite panels sa real time. Hindi tulad ng planta ng Everett ng Boeing, na lubos na umaasa sa mga legacy system at tiered outsourcing. Ang linya ng Comac ay patayong isinama. Mas kaunting paglahok ng third party, higit na panloob na control. Sinabi ng isang engineer mula sa Shanghai Aircraft Design and Research Institute na hindi nagpapakilala, "Natutunan namin mula sa mga pagkaantala ng Dreamliner. Bawat kabiguan na dinanas ng Boeing, nag-aral kami at umangkop sa pamamagitan ng pag-lock ng assembly sa isang mahigpit na secured na zone at pag-localize sa buong proseso, mula sa avionics hanggang sa seating, hanggang sa fuselage joinery." Ang China ay hindi lang gumagawa ng jet. Nagtatayo ito ng aerospace fortress na hindi maarok ng kanluran. At bawat linggo na sumusulong ang C nine twenty-nine sa likod ng mga saradong pintuan ng hangar, mas kinakabahan ang duopoly. Kung ang C nine twenty-nine ay aerospace sword ng China, kung gayon ang makina ang talim nito. At sa loob ng mga dekada, ang talim na iyon ay par mapurol. Linawin natin, ang mga makina ay palaging mahinang lugar ng China. Ang C nine nineteen, ang makipot na jet ng China, ay nakadepende pa rin sa LEAP one C, isang Western-made engine na binuo ng General Electric at Safran. Ang parehong uri ng dependency na nagbigay daan sa U S na kontrolin ang pag-access, paghigpitan ang mga pag-export, at kahit na antalahin ang mga timeline ng certification.
Ngunit sa C nine M I S, nilalayon ng China na sirain ang chokehold na iyon. Ipasok ang C J two thousand, isang susunod na henerasyong turbofan engine na ginagawa ng Aero Engine Corporation ng China, A E C C. Ito ay isang, ito ay isang pambansang prioridad. Ayon sa mga tagaloob ng A E C C, ang C J two thousand ay idinisenyo upang maghatid ng hanggang thirty-five tonelada ng thrust na inilalagay ito ng direkta sa performance bracket ng Rolls-Royce Trent one thousand at G E's G E N X na parehong nagpapagana sa Boeing seven eight seven. Nagtatampok ito ng tatlong metrong fan diameter, isang ultra-low bypass ratio para sa mas mahusay na generation ng fuel economy, at isang mas mahusay na generation ng fuel economy at isang mas mahusay na generation ng fuel economy, mga temperatura ng turbine na may mas kaunting timbang. Sa madaling salita, ang China ay pupunta para sa pagkakapantay-pantay. Sa original, ang C J two thousand ay inilaan para sa C nine nineteen. Ngunit ang mga technical na hadlang ay nagtulak dito sa timeline. Ang pagkaantala na iyon ay maaring mukhang kabiguan. Hanggang ngayon, dahil ngayon ang C J two thousand ay bumalik sa pagbuo, muling ininhinyero para sa wide-body mission. Sinimulan na ng A E C C ang component bench testing. O maagang prototype ng mga fan blade as mga yugto ng compressor is niulat na, nagpapakita ng mga benchmark ng kahusayan sa loob ng ten percent ng mga pinakabagong modelo ng G E. At ang plano ng China? Subukan ito sa C nine twenty-nine sa twenty twenty-nine. Ganap na patunayan ito sa twenty thirty-one at mass-produce ito para sa export-ready airframes. Kung tatangyari iyon, kung ang C J two thousand uh, ay tumama sa commercial na certification, ito ay hindi lamang isang panalo para sa COMAC. Ito ay magiging isang geopolitical na lindol dahil sa kauna-unahang pagkakataon, pagmamay-ari ng isang bansang hindi kanluranin ang sasakyang panghimpapawid at ang makina. Ang buong propulsion ecosystem. Walang mga lisensya sa pag-export. Walang mga paghihigpit sa mga bahagi. Walang pag-apruba ng U S State Department. Leverage lang. Madiskarteng pagkilos. At sa aviation, iyon ang kapangyarihan. Ngunit ano ang isang malakas na jet na walang mga mamimili? Narit kung saan ang kanluran ay talagang kailangang mag-alala. Dahil habang ang Boeing at Airbus ay nakikipaglaban sa isa't isa sa mga puspos na merkado tulad ng Europa at Hilagang Amerika, ang China ay naglalaro ng isang ganap na naiibang laro. Ginagamit nito ang Belt and Road Initiative para buksan ang mga runway sa halip ng mga kalsada. Hindi lang sinusubukan ng COMAC na ibenta ang C nine twenty-nine, inilalagay ito sa imprastruktura ng mga umuunlad na bansa mula Southeast Asia hanggang Africa, Middle East, at Latin America, kung saan ang mga airport terminal ay tinutustusan na, itinatayo, o ina-upgrade ng mga kumpanya ng Estado ng China.
Isipin mo ito. Ang isang bansa ay nakakakuha ng pautang para magtayo ng bagong terminal mula sa isang Chinese bank. Ang construction ay ginagawa ng isang Chinese contractor. Ang radar at A T C system ay nagmula sa Aerospace Division ng Huawei. And amag oras na para lumipad, ang sasakyang panghimpapawid sa tarmac ay isang C nine two two nine. Hindi yan benta. Iyan ay isang strategic partnership na nakalock sa konkreto at bakal. Ang mga ulat ng tagaloob mula sa Ministry ng Komersyo ng Beijing ay nagmumungkahi ng hindi bababa sa walong bansa, kabilang ang Pakistan, Kenya, at Malaysia, ang nagpahayag ng paunang interes sa pagkuha o pag-upa ng mga unit ng C nine two nine kapag natapos na ang certification. At arito ang clincher. Ang China ay iniulat na nagpaplanong mag-alok ng state-backed financing at below-market service packages. Ano, nagpapaliit sa Boeing at Airbus sa kabuang halaga ng life cycle ng hanggang twenty-five percent. Pinapanood ito ng mga Western aerospace C E O sa katahimikan dahil hindi na lang performance. Ito ay tungkol sa kung sino ang kumokontrol sa kalangitan sa itaas ng ekonomiya ng isang bansa. At sa unang pagkakataon sa kasaysayan, ang sagot na iyon ay maaaring hindi nanggaling sa Washington or Paris. Maaring nanggaling ito sa Shanghai. Sa loob ng mahigit imintonting tumasi taon, ang Boeing at Airbus ay nanirahan sa isang mundong walang tunay na pangatlong challenger. Kahit na nang lumitaw ang mga panrehiyong manlalaro, Embraer, Bombardier, Mitsubishi, walang nakatouch sa wide-body segment. Walang nagbanta sa punong barko seven eighty-seven or A three fifty. Ngunit binago ng C nine two nine ang equation na iyon. Maaaring hindi pa ito handang alisin sa trono ang Dreamliner sa unang araw. Pero hindi naman kailangan dahil hindi lang jet ang pinaglalaban ng Boeing at Airbus. Kaharap nila ang isang bansa. Isang bansang may state-backed capital, isang pandaigdigang supply chain na binuo para sa katatagan, political leverage sa sixty plus Belt at Road na mga bansa. Yan at ing pang-industriyang kapasidad na mas mabilis na lumaki kaysa alinman sa kanluraning karibal. At habang ang Boeing ay nakikitungo sa mga pagsisiyasat ng F A A para pagbagsak ng control sa kalidad at kaguluhan sa supply chain, gumagana ang Comac sa ilalim ng ibang timeline. Isang henerasyon. Isang kanluraning analyst ang nagsabi nito ng tahasan. Kung ang C nine two nine ay na-certify at naghahatid ng kahit katamtamang kahusayan sa gasolina, tapos na ang pangingibabaw ng Boeing sa Asia-Pacific. Anik Airbus ay mas mahusay na nakaposisyon sa diplomatiko, ngunit kahit na hindi ito maaring makipagkumpetensya sa isang one hundred fifty million na sasakyang panghimpapawid na kasama ng mga pag-upgrade sa paliparan at twenty taong financing na naka-built-in. Ito ay hindi lamang isang kompetisyon ng mga pakpak. Ito ay isang digmaan ng mga sistema.
Yung mga kumpanya sa kanluran ay nakikipaglaban para sa tubo. Bumubuo ang Comac para sa kapangyarihan. At Pyrans kalangitan ay naging political, gaya ng lagi nilang ginagawa. Ang mga airline ay maghahanap ng mga kasosyo na makakagarantiya ng pag-access, hindi lamang ng sasakyang panghimpapawid. Kaya ano talaga ang kinakatawan ng C nine twenty-nine? Hindi lang ito isang eroplano, ito ay isang linya sa kalangitan. Batat point na naghahati sa kung ano ang nakaraan at kung ano ang darating. Sa loob ng mga dekada, ang long-haul aviation ay isang kanluraning monopolyo na binabantayan ng mga rehimen sa certification, mga control sa partial, pag-export, at mga alyansa na pinanday sa pamamagitan ng presyon. Malinaw ang mensahe. Maaari kang bumuo ng mga jet. Mas kung sasabihin lang namin, gamit ang C nine twenty-nine. Sinira ng China ang panuntunang iyon. Binuo nito ang jet, binubuo nito ang makina. Ito ang nagmamay-ari ng supply chain. At ngayon, gumagawa ito ng runway para maihatid ito sa mundo. Ang sasakyang panghimpapawid na ito ay hindi lamang nagdadala ng mga pasahero. May dala itong mensahe. Hindi mo na kailangan ng Boeing. Hindi mo na kailangan ng Airbus. Hindi mo kailangan ang kanluran. Maaaring tahimik ang mensaheng iyon ngayon. Ngunit kapag lumipad na ang C nine twenty-nine para sa una nitong intercontinental commercial flight, ganap na na certify. Pinapagana ng isang Chinese engine, ibinebenta sa pamamagitan ng Chinese financing, at lumapag sa isang airport na itinayo ng mga Chinese firm, ang katahimikang iyon ay magiging shockwaves. Ang Boeing at Airbus ay hindi lamang tumitingin sa isang bagong kakumpetensya. Tinitingnan nila ang hinaharap at sa pagkakataong po ito, lumilipad ito sa silangan. Kung binuksan ng video na ito ang iyong mga mata sa kung ano talaga ang nangyayari sa pandaigdigang aviation, gumawa ng isang bagay. Pindutin ang like button para mas maraming tao ang makakita kung ano ang hindi pinag-uusapan ng mainstream. At kung gusto mong manatiling nangunguna sa mga power shift na ito, mula sa kalangitan hanggang sa mga boardroom, tiyaking nakasubscribe ka. Nagsisimula pa lang kami. Ang hinaharap ay hindi dumarating ng tahimik. Alis ito sa thirty-five thousand talampakan. E pupunta tayo dito kapag nangyari na.